Ayan mga Kalods Idol, at uh, nandito tayo sa greenhouse sa uh, Gulayan sa Paaralan. Ayan, at uh, pakisupport naman ang aking uh, YouTube channel, uh, Leonardo Alias Vlog, at punta kayo sa aking uh, uh, button bell at pakipindot na lang mga Kalods Idol para sa ganoon ay uh, updated kayo sa araw-araw kong mga upload. Ayan. Thank you very much mga Kalods Idol at magandang hapon sa inyong lahat. Ayan. Nood kayo mga Kalods Idol. Ayan mga Kalods Idol, at uh, ganito lang ang aking mga ginagawa sa araw-araw. Ayan mga Kalods Idol, at uh, paki-support naman ang aking mga uh, upload. Ayan mga Kalods Idol. Thank you very much po mga Kalods Idol sa inyong uh, mga support sa araw-araw. Mga Kalods Idol. Uh, Yan mga Kaluds Idol, yan ang litos. Litos mga Kaluds Idol. Yan. Litos mga Kaluds Idol. Sa gulayan, sa paaralan. Ayan mga Kaluds Idol, litos. Yan. Yan, malapit nang anihin yan mga Kaluds Idol. Malapit nang ma-harvest. Yan, malapit na ma-harvest yan mga Kaluds Idol. Ang litos na aming mga gulay sa paaralan. Yan, thank you very much po mga Kaluds Idol.